Yung tungkol sa Illuminati, I mean, if I delve into that, I have to go inside. Ito, somebody wants me to talk about the Illuminati. Mako, I can try and look into it. But you see, it's a secret society. I think you're aware of that. And that's probably the reason why you're curious. Diba? So we must be very careful that there are things that must be left untouched. Lalo na kung hindi mo kaya. Okay? Magre-request ka na gawin ko yun. I might be able to get in, but I doubt it if I'll talk about it. I'm not sure if I can. I have to respect these people, this society. So tingnan natin, ano naman na eh, marami na namang lumabas tungkol sa Illuminati, di ba? Diyan sa YouTube. Oo, nagpa-past life regression ako. I'm a clinical hypnotherapist. I'm a licensed clinical hypnotherapist. I studied that in America, in US, Virginia, Edgar Cayce's school. Doon po ako nagtapos. Very advanced KHYMTZY. Very advanced ang technology ng Agartha. They're very advanced. And they're very careful not to disrupt or very careful sila to offend. It's the only way they can make sure na hindi masisira o guguho yung Agartha para wag magaya. They learned their lessons from Atlantis. Pag naginip na naginip ka, nakita mo yung panaginip mo the following day or in the next few days, ibig sabihin, precognition yon. May nag-warning sa'yo through your dreams kung ano yung mangyayari. Kaya kung minsan, madalas ko pong pinupush yung dapat meron kayong dream journal. Ang importante po yun eh. Ang ganda nun. Nako, incubus. Alam mo ba kung ano yung incubus? Ninya, Ria? Ang incubus, demonyo yun na pumapatong sa'yo. Kung yun ang panaginip mo, it's actually happening. And you know what you can do? Easy. Pray. Pray with all your heart and soul. Ask for protection regardless of what religion you have. If you're Catholic, then you pray the rosary properly. Cover your legs. Huwag kang magdadasal na nakahiga. Umupo ka man lang. Takpan mo hita mo, takpan mo dibdib mo. Ang kausap mo, Diyos. Paano kang mabibigyan ng proteksyon kung hindi mo sila ginagalang?
Paano kang pagbibigyan at matutulungan? Hindi lahat ng bagay na masakit sa dibdib ay masama, lalo na yung pagkamatay ng minamahal. Kung minsan kinukuha kaysa magkaroon pa ng problemang malaki eventually na pagdudusahan ng buong pamilya. Kung minsan kinukuha ng mas maaga. Yung mga katulad ko po, tumutulong sa abot ng aking makakaya. Hindi ko po alam ang sagot sa lahat. Hindi ko po alam ang solusyon sa lahat. Marami po akong alam, pero mas marami po akong hindi alam. Ang napansin ko nga, the more na marami akong alam, the more na nare-realize ko na ang dami ko pa rin palang hindi naiintindihan. At hindi po lahat ng sikreto ng langit ay dapat pakialaman ng tao. Hindi lang po yun. May mga bagay na hindi talaga pinapaalam sa atin dahil hindi kayang tanggapin ng ating kaisipan, lalo na po nung mga babababa ang antas ng kanilang kaluluwa. Hindi nila kayang i-grasp. Yung iba nga, dahil hindi nila naiintindihan yung sinasabi ko, dinadaan sa tawa. <laughs> Naawa na lang ako kasi puro ha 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 ha. Tapos sasabihin ako yung nababaliw. Eh, pero sila yung tumatawa. Alam niyo yon, yung mga ganon. Iniintindi ko na lang. Ang pagpapatawad ay napakalaking bagay para maputol kung anuman ang masamang nangyayari sa buhay ng tao. Kahit po talaga namang ubod ng sama o lupit ng ginawa sa inyo ng may kasalanan sa inyo. Sa bandang huli, siya pa rin po. Ibigay mo sa kanya, ibigay mo kay Ama kasi sila ang nakakaalam kung paano pagbabayaran ito ng taong gumawa sa inyo at kung bakit nangyari yun. Ang Pilipinas is a very special place. Ang energy ng Philippines ay napakaganda. Angkop na angkop dun sa mga nabubuhay na gustong makatulong sa kapwa. Dati kasi, ang mga Filipino, ang Pilipinas, ay pinagpala ng husto. Kaso, ngayon, mas nanaig na yung mga salbahe. Marami nang nakinig sa demonyo. Kaya ang daming galit palagi. Ang daming gusto makipag-away kahit hindi mo inaano. At palaging gumagala, Jade, ang kaluluwa natin ang hindi natin alam pag natutulog tayo. Hindi naman yan nag-iintay na magising tayo. Yun ang oras ng kanilang paggala. Bumabalik doon sa taas, nakikipagkita doon sa mga kaibigan na nawala na, O, yun po ang kanilang break, ika nga. Tapos, bumabalik naman po agad yun pagka kailangan nyo ng gumising at pag nagigising po kayo. Napaka-importante ng dasal, kung alam nyo lang. Ang bawat taong nagdadasal, kahit gaano kapangit ang aura, habang nagdadasal at pagkatapos magdasal, nag-iiba po ang kulay ninyo. Kaya nga po, hindi ba kung galing kayong kapilya, galing kayong simbahan, paglabas ninyo, sarap sa pakiramdam. Yun po. Marami po akong pasyente pag nagki-clinic ako na pag nagdadasal sila, sasabihin nila sa dasal nila, tulungan niyo naman po ako, Panginoon Diyos, kung paano ako gagaling, kung saan ako pupunta. Tapos makikita nila yung TV ko, sa show ko, makikita nila yung mukha ko. Tapos dadating sila dito sa clinic. Pagkatapos, sinasabi nila sa akin, ako, Dok, alam niyo, napaginipan kita. Alam mo, nakita ko bigla yung mukha mo sa TV nung nagdadasal ako. Yun po, ibig sabihin, siguro makakatulong ako. Kaya yung spirit guide nila, pinapakita po ako. Ganun po yun. A lot of people would ask me to teach them astral traveling. So people would enroll. These people, most of them, kasi ito hindi lang ako, lahat tayo ngayon, this time, itong panahon na to, lalo na itong, actually last year pa nag-umpisa, nag-upgrade talaga because of the resonance, the frequency of the earth changed. So, ang dami ng bukas. This is also the reason why I talk about these things, because this is the time to talk about these things. People are open, they understand, they want to learn. So, hindi po ibig sabihin na kung alam ninyong wala, hindi open ang third eye ninyo, malay ninyo open pala. Yung mga walang kamalay-malay sa third eye, normally, medyo bukas yan. Na-enhance. Ano bang na-enhance? Natutulungang bumukas. Ano na-enhance? Natutulungan ang mga taong, kasi hindi ka mag-a-attempt o hindi mo gugustuhin mag-aral nito kung wala kang kahit na konting third eye na bukas. Hindi ka magiging interesado rito. Tandaan mo yan, Artsy Pink. At sa inyo pong lahat, yung mga hindi po interesado dito, yung mga nandito po na may mga sinasabi tungkol sa panaginip nila, tungkol sa mga nakikita nila, yung ang ibig pong sabihin niyan, interesado kayo. Ibig sabihin po niyan, meron po talagang opening ang third eye ninyo na pwedeng ma-enhance. Ano pong ma-enhance? Pwede bang sabihin niyo sa akin yung nakakaalam na ma-enhance? Pagandahin, palakasin, magkaroon ng mas mabuksan. Walang risk. Walang risk ang astral traveling kasi nga talagang ginagawa natin yan ng normal pag natutulog tayo. Hindi lang natin naaalala. Kasi baka mabaliw-baliw pa ka pagka naalala mo lahat ng ginagawa ng kaluluwa mo pagkatulog ka. Wala po yung risk, hindi ka po makakabalik ang 100%.
At hindi rin po mapapasukan ng ibang espiritu ang naiwan yung katawan. 100% po yan.